Hello guys, good evening. Narito ang inyong Madiskarteng Mommy. Guys, gusto ko lang ipakita sa inyo ang pasalubong sa akin galing ng Japan, no? Ito ay dala nila ni Sister Jendey at ni Brother Oldey at ang kanilang anak na si Emi Chan. Ayan. No, ang dami guys. <laughs> Ayan, no? May pinadala sila sa akin, may dinala sila sa aking cup noodles. Ayan, sarap nito guys, no? Ayan, favorite ko yan. Nung nasa Japan ako, ang sarap-sarap eh. Tumaba kaagad ako dyan, no? Kaya sarap. Ang daming dinala sa akin. 10. Oh. 10 ano, ang dami. <laughs> At saka yan, hindi lang noodles, may mga chocolate pa silang dinala sa akin. Ayan, no? Ayan. Ayan, sarap niyan. Favorite ko pa naman chocolate. Ayan. Milk chocolate. Ayan, ah. White chocolate naman ito. At ayan, almonds. Ayan, ah. Nadala nila. Dinala nila sa akin. Ayan, nasa box naman to na almond. Ayan. Masarap nito, no? Pag nilagay sa ref. Ayan. Titigas na yan. Saka ito. Ayan. Gana, no? Gana. Ayan. Galing sila ng Japan, no? Umuwi sila ng Davao dahil nga ang father ni Sister Jendey ay namatay, ay libing sa April 2, kaya umuwi sila. Ay bago sila nag-connecting flight ng Davao ay nakipagkita muna sila, no, sa akin at chinat nga nila ko na magkita-kita daw muna kami. Ang bait talaga nila. Ayan, no, crunchy. Ayan. Crunchy, crunchy chocolate, almond ulit, no? Almond chocolate. Ayan. Macadamia. Ayan, chocolate. Ayan. Sarap ito guys, no? Ayan, may coffee pa ako. Ayan, ang cute naman. Ayan, Nescafe Gold Blend, no? Ayan. Sarap niyan, guys. Ayan. Ayan, talagang blessing, no? Binigay nila sa akin. Ayan, blessing. Saka itong chocolate. Ayan, may isa pa silang dalang chocolate sa akin. Oh, sarap niya, no? Ayan. Ayan.
Kararating ko lang ngayon eh. Ayan. Iba-ibang may flavor pala siya. Caramel, hazelnuts, tiramisu, at saka strawberry. Ayun. Strawberry flavor. Apat na flavor. Assorted, no? Four flavor assorted. Ito ang pinakamasarap gusto ko. Ang caramel. Ayan, sarap-sarap. Pero lahat masarap yan. No? At saka ito. May pasalubong din sila sa aking sabon. Ayan. White, no? White na sabon. Ayan. Ay, ang ganda. Ang bango. Ang bango. Amoy Japan. <laughs> Ayan, ang ganda. Ang dami nilang pasalubong. Natutuwa talaga ako. Kaya una-una, hilig ko ang chocolate, no? Tapos, ito, ang seafood sa noodles. <laughs> Mayroon akong almusal tuwing umaga, no? Noodles. Ayan, gustong-gusto ko yan. So, ayan. Thank you, thank you so much sa inyo. Sis Jendey, maraming salamat. Dangan nga lang at maiksi ang ating panahon ng pagsama-sama. God knows na lang ulit kung kailan maulit ang ating pagkikita, no? Panginoon na ang nakakaalam kung kailan niya uli loobin na makita tayo. At nagpapasalamat ako sa inyo sa kabila ng lahat, no, na nagka-effort din kayo ng time para makita ako. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. No, thank you, thank you so much talaga sa inyong mga kabutihan kay Mami. Ayan, si Lord na ang magbabalik sa inyo ng lahat ng yan. At ang Panginoon na ang magbibigay din sa inyo ng mga pagpapala sa mga ibinibigay din ninyo sa akin. No, maraming salamat sa inyo. At sana ay magkita-kita pa tayo muli. <laughs> No? Loobin pa ng Panginoon na magkita-kita pa tayo muli para makapag-bonding naman tayo. No? Ayan. Ayan. Gusto ko talaga makabanding kayo. Ayan. Parang mga family ko na ito sila, no? Sila ni Sister Jendey at ni Brother Oldey. Hindi na sila iba sa akin. Bagamat first time lang kami nagkita-kita kanina, ay talagang family na ang turingan namin. Sarap naman ng ganyan, no? Kasi sila ni Sister Jendey ay makiriluso din sila. Kaya napakabuti ng Panginoon na talaga pinahintulot na kami ay magkakakita-kita, magkayakapan, magkahalikan, magka-shake hands ni Brother Oldey. So maraming maraming salamat talaga sa inyo, Brother Oldey, sa inyong mga kabutihan kay Mami. No? Ayan. Dito pa nila yan nilagay, oh. Ayan. <laughs> Dito yan. Ang bigat nito kanina, ha? No? <laughs> Ayan, no? Ayan. Dito pa nila yan nilagay kanina. Ayan.
Mabilis naman ako nakarating ng bahay. Sumakay ako ng taxi. Nagtaxi ako kanina para makabalik na agad ng bahay dahil magdidilim na. Gusto ko bago dumilim, nasa bahay na ako. So maraming salamat muli sa inyo guys at alam kong nandyan lang kayo na patuloy na tumatangkilik ng aking mga videos. Maraming salamat pala muna Brother Oldey, Sis.Jendey at Emi Chan. Maraming salamat sa inyo at sana nagustuhan nyo rin ang aking pasalubong sa inyo. <laughs> Yun ay by hand kung ginawa yun. <laughs> No, ayan. So maraming salamat at alam ko mga guys, nandyan lang kayo na patuloy na tumatangkilik ng aking mga videos at patuloy na nanonood ng aking mga videos. Maraming salamat sa inyong lahat. Please don't forget to subscribe and comment sa ibaba, no? Dahil masipag si Mami magbasa at mabilis si Mami sumagot sa lahat ng inyong mga katanungan. Yan, no? Yan, sila ni Brother Oldey at Sis.Jendey ay bago ko lang yan sila na-meet. Mga vlogger din yan silang mag-asawa, pati si Emi Chan, ang anak nila, no? Vlogger din si Emi Chan. Silang tatlo. Pero napakabait nila, no? Thanks God at binigyan ako ng mga ganyang kaibigan. So maraming salamat muli sa inyong lahat at alam kong nandyan lang kayo na patuloy na tumatangkilik ng aking mga videos. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Pagpalain kayo ng Panginoong Maykapal sa inyong mga kabutihan kay Mami. Maraming salamat sa lahat at may the Lord God bless you all. Pagpalain kayo ng Panginoon. Ang aking mga panalangin ay palaging nasa inyo. Thank you, thank you. Love you all. Ang aking mga prayers ay aking palaging idinadalangin kayo sa Panginoon. Bye-bye. I love you all.